Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romaldes at ni-report ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. Mga boss, kanina nga ay naglabas ng video statement si ko baya doon sa kanyang Facebook account, mga boss. No? So ngayon, alam na ng taong bayan na ang mababato ng putik kay BP Sara ang tunay na marome. Pero mga boss, sa video statement na nilabas ni Saldico ay siyempre may tugon agad dyan si Auntie Claire. Ating basahin mga boss, ibibirify muna natin sa NBI yung video dahil maring AI lamang iyon. Imposible na si Saldico yon. <laughs> gumawagad agad ng uh, paliwanag si Auntie Claire. Imposible daw na si Saldico mga boss yon po ay verified account ni Saldico. So meaning, siya po talaga yon. <laughs> Gumagawa na naman ng palusot si Auntie Claire mga boss dahil doon inilabas ni Saldico kung sino ang tunay na pinuno at utak ng corruption. 100 million ang isiningit doon mga boss at itinuturo niya na ang leader dito ay si BBBM at si Speaker Martin Romaldes mga boss. Grabe, grabe yung revelation na yon mga boss. Sigurado nanonood at nayayanig na ang taong bayan ng buong Pilipinas ngayon mga boss. Dito sa revelation ni Saldiko, alam naman natin kung sino si Saldiko. Siya ay isa sa mga galamay ni Martin Romaldes. At syempre, hindi daw sila gumalaw ng walang pinuno mga boss. Heto mga boss, ating balikan ang sinabi ng A uh, statement ni Saldico para mas maliwanag mga boss. Sino ba talaga ang totoong may salarin? Si BP Inday? O ang mababato ng putik sa kanya? Heto taong bayan, husgahan nyo na. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical checkup. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dati speaker Martin Romualdez at sinabihan, Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President. Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina, pangandaman sa akin, nung nagumpisa ang Bicam process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa Bicam. At sinabi pa ni Sekmina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Yusek Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction na ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romaldes at ni-report ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the president wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sekmina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandoon din po si Yusek Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Yusek Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Yusek Adrian Bersamin, yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin at PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas. Hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, Maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, ay inform si na dating speaker Martin Romaldes, Sekmina Pangandaman, Yusek Adrian Bersamin, and Yusek Jojo Cadiz, na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil so sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balas na 50 billion ilagay na lang sa unprogram funds for the 2025 budget dahil office of the president din ang nagre-release ng lahat ng unprogram funds pagkatapos ng isang araw tinawagan ako ni Sekmina at sinabi niya ang mensahe ng paghulo ipasok niyo yan dahil pinangako na sa akin ni speaker martinian at hindi na pwedeng baguhin kumbaga ang utos ng hari hindi pwedeng mamali. again I informed the speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Pangandaman.